Hello mga Lods! And so for today's video ay papasyalan natin tong Papadam. Papadam, ayan oh, makikita to sa Barangay Santo Nino, Nueva Era, Ilocos Norte. Ayan mga Lods, napakasarap ng tubig niyan. Ayan, galing to sa bundok. Malamig na, natural pa. Naku, saan ka pa? Ayan oh, parang falls na din yan. Tsaka nakaka-relax yung tubig. Pwedeng pang massage sa katawan. So, kung gusto nyo mag-picnic, mag-outing, swak na swak kayo dyan mga Lods. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Papadam ng Santo Nino. Namiss ko lang tong balikan mga Lods. Tignan nyo, daming tubig. Magsawa kang magsawa sa paliligo.
Yan. Si Julius,
<laughs> O, di ba?
si Siman, kabatch ko.
So, ayun lang. Flex lang natin ang Papadam ng Santo Nino. So, thank you for watching.